60 PDLs at 20 kawani ng BJMP sa San Mateo, Rizal sugatan sa kaguluhan sa kulungan. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Sumiklab ang isang kaguluhan sa loob ng kulungan sa San Mateo, Rizal na ikinasugat ng 60 persons deprived of liberty at 20 kawani ng Bureau of Jail Management and Penology na nagtamo naman ng minor injury sa nasabing insidente. Ayon kay BJMP spokesperson Jail Chief Inspector J. Rex Bustinera, 7 PDL ang nagsimula ng noise barrage sa loob ng kulungan hanggang sa nauwi ito sa kaguluhan matapos silang sapilitang pahintuin. Ang kaguluhan ay sinasabing nag-ugat umano sa pagtutol ng ilang PDL sa cashless system ng bilangguan. Magsasagawa pa rin ng masusing investigasyon ng BJMP sa totoong kalagayan ng bilangguan at sa mga kawani nito. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.